Lalo na pagkarumal-dumal na krimen, hindi ho talaga pwedeng ipakawala eh. Dinadala ho siya sa Bahay Pag-asa, meron ho doong psychologist, may social worker, at ah, pwede rin pong mag-aral yung bata doon, yung alternative learning system. No, yun po yung aming karanasan.
O- Opo, napakaganda po niyang programa na yan, pero yung atin po kasing uh, mungkahi, iba ang pagka karumal-dumal na krimen po kasi, Senator Win. Hindi talaga ako payag na dyan lang sa Bahay Pag-asa. Nakita ko yung Bahay Pag-asa doon sa Bicol na pambihira. Ito ba yun? Eh, wala, baka walang maramdamang pagsisisi yung bata eh. Ang, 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 ang alam niyo po kasi, sa akin pong, sa karumal-dumal po ito ha.
Mm, ah, naintindihan ko yun.
O, sa heinous crimes. Opo. Opo, hindi po doon sa mga regular na petty, ano, okay lang po ako doon sa kanila, sa Bahay Pag-asa sa kanila. Pero doon po sa mga karumal-dumal na krimen, yung realization kasi eh, ang importante po sa lahat, yung realization, yung matanggap mo, yung nga po yung argumento ni Senator Marcoleta, matanggap mo na ikaw ay may ginawang kasalanan. Opo, at yung kasalanan na ginawa mong karumal-dumal na krimen ay pumasok sa puso't isipan at kaluluwa mo na kailangan mong magbayad ng kasalanan. At hindi ko po nakikita doon sa Bahay Pag-asa na magbabayad ng kasalanan ang isang batang gumawa ng karumal-dumal na krimen. Kaya nga po, ang sinasabi ko po, kung imbis na sana tayo ay palawakin pa natin yung Bahay Pag-asa, okay, maganda para doon sa mga krimen na sabi nila, uh, six years down, okay. Wala akong ano dun. Pero yung wala tayong facility para doon sa mga batang gumawa ng krimen na karumal-dumal at dadaanin lang po natin sila sa intervention kagad. Medyo, medyo dun lang po. Sana meron munang realization, after realization, after ng pagsisisi, tsaka papasok ang intervention. Kasi ko, kung para dito sa mga nakaisip na mang-rape kayo, grupo, i-video nyo yung tao, i-video nyo yung bata habang pinapatay nyo, habang... Wow, kahit saan ko po tingnan, anong intervention ang gagawin mo doon? Kailangan muna yun, nung taong yon, nung batang yon, kung ano man siya, eh ma-realize niya muna yung ginawa niyang kasalanan. Paano niya ma-realize yun kung hindi natin siya, hindi ho ikulong sa bilibid, ah, ikulong sa isang juvenile detention? Meron naman po talaga dapat juvenile detention tayo sa Pilipinas eh. Wala naman po talagang Ang opinion ko po'y galing sa nangulungan eh. O, ito po yung totoong mungkahi po sa inyo na meron talagang criminal mind. Meron talagang mga taong nabuo na sa isip nila na sila'y kriminal. At yung pong pagiging kriminal na yon, hindi natin mababago yon ng kwentuhan lang. Kailangan yung pagdusahan niya ang ginawa niyang kasalanan. Kasi po, sarili po itong experience. Kung ako po siguro ay hindi ikinulong, ako po'y dinala lang sa lugar na kwentuhan tayo, o psychologist o psychiatrist, eh baka sira ulo pa rin po ako hanggang ngayon. Baka eh, hindi ko po inabot ito siguro. Pero dahil ako po'y nangulungan, naramdaman ko ang malayo sa pamilya ko, naramdaman ko ang init, ang baho sa loob ng kulungan. Na ang kulungan po ay dapat ang laman ay sixty, kami sandaan mahigit sa isang selda. Ang iba'y nakahiga, ang iba'y nakaupo. Sa loob ng C R, may taong natutulog, apat na tao. Iihi ka, makikiraan ka. Pagyaan po lahat yan, ay nadaanan ng isang tao, doon ka mag-iisip na magbago. Yun lamang po ang aking mungkahi. Hindi ko po kayo kinokontra, lahat kayo, tama po ang sinasabi ninyo, lahat yan. Ang argumento ko po doon lamang sa gumawa ng heinous crime. Hindi po ako sang-ayon na ito lang ang gagawin natin sa mga ito. Dahil hindi po ako naniniwala na itong mga batang ito ay dapat ituring na bata kapag ikaw ay gumawa ng ganyang krimen. Dahil yaan, imposibleng hindi mo alam yun. Imposibleng ikaw ay musmus para magplano. Nakapagplano ka na ganito gagawin natin, aabangan natin. Pag inabangan natin, kukunin mo, ikaw mauna. Sa paano naging bata yun? Opo, yun lamang po ang aking uh, mungkahi. Ako po'y suportado ko po yung bahay pangarap na yan, pero kailangan natin ng youth detention center. Uh, dati na po tayo may Boys Town. Yun po ang talagang sana, uh, yun sana ang ginawa natin, pinalawak natin, ang nangyari na wala. Hindi po kasi ako sang-ayon din. Nakita ko din po yan, katulad po ng paglalahad ko sa inyo kanina. Nakita ko rin po yan sa Bilibid nung araw. Hindi po talaga ako sang-ayon. Nakasama yung mga bata na yan kasi ginagamit po talaga.
Hmm.
Sa Bilibid lang po, ginagamit yung mga batang yan sa kalokohan eh. Sobrang ginamit po yan ng mga matatanda sa mga pangkat-pangkat. Hmm. Kaya po ako, sinulong ko yan na ihiwalay. Kaya ngayon po, yun po yung binibigay kong idea kasi yan din po yung ginagawa ng ibang bansa. Meron din po silang youth detention center. Yun po, sana, uh, iba pa rin po kasi yung alam mo na ikaw ay nakakulong.
Na nagbabayad ka ng kasalanan po. Yun lang po yung gusto kong ah, maramdaman ng kung sino man itong mga kabataan na nakakomit ng, ng heinous crime, maramdaman nila na nakakulong sila, na meron pader, meron talagang mga dapat sundin, na, na yung rehabilitation mo, kasama yung formation mo bilang tao. Kasi alam niyo sa Bilibid, Bilibid may disiplina eh. Kasama yung hindi puro utak mo lang, hindi puro yung pag-iisip mo lang ang iniisip, pati physical mo. Pati physical mo, inaayos ng pangungulungan. Yun po yun eh. Yun, yun, yung, yun yung gusto kong ma-achieve nitong mga ito. Hindi, yung intervention natin, maraming salamat. Oh, gusto ko yan. Oh, yan nga ang pinaglaban ko sa kulungan nung araw. Eh, yung ganyang intervention. Human rights, lahat ng yan. Pinaglaban natin po yan sa Bilibid. Kahit tingnan nyo po sa talaan ng New Bilibid Prison, nandiyan po yan. Isa po tayo sa nakipaglaban dyan. Pero may katotohanan eh. Yung katotohanan, dapat magbayad ka ng kasalanan mo. Saan? Dapat detention center. Yun lang naman po, kailangan uh, mga kabataan na nandoon, na nakakulong sila, alam nilang nakakulong sila at nagbabayad sila ng kasalanan nila. At siguro po, kapag sila'y nakitaan na, na sila'y okay, tsaka po sila ilipat sa bahay pangarap. Doon natin ngayon mala, ma- makikita kung sila ay dapat bang bigyan ng panibagong uh, buhay. Kasi po, ka- kung kaagad, kaagad meron tayong okay ka na dito, ito lang mangyayari sa iyo. Kung maniwala ka sa akin, Boss Win, maniwala ka sa akin, walang pinakamagagaling na artista kundi kriminal. Nako. Opo.